So, ayan nga mga kabatang helmet, ito na nga, nagsalita na, nagpahayag na, nagbigay na ng statement si FL, First Lady Liza Marcos, hinggil nga do sa mga kumakalat na video ngayon na pag-inom niya, pag-shot puno niya sa champagne ni Senate President Chiz Escudero.
Hmm.
Pero bago yan, syempre, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button and tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga inay para sinasawsaw namin videographer. O, eto, basahin niyo muna. O, diba mga batang helmet? Sabi nga niya, no, it's between us. And parang matagal na silang mag-friendship ni Senate President dahil nga during pa raw nung law school sa UP and sa Ateneo niya, eh, parang magkaibigan na sila.
Oo.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, no?
Oh.
I-comment down below nyo dito kung ano yung masasabi nyo. Kasi ako, videographer, syempre, parang titikim ka, magsha-shot ka, tatagay ka.
Hmm.
If talaga super friendship kayo niyan, ng mga tao yung talagang nasa circle of friends mo, barkada mo.
Oo.
Pero, oo, ay sa bagay, no, besties nga sila, di ba?
Siyempre bestie sila, taga New York.
Pero ayan nga, videographer, pero natatandaan nyo pa ba mga batang helmet, etong mga linya na binitawan ni FL noon?
Mm.
Panoorin nyo.
I'm a lawyer, but to enter government, no way. <laughs> They can't afford me, number one. <laughs> No way. They can't afford me, number one. Yeah, I'm very New York, so it has to be my way or the highway, right? So.
So, ayan nga mga batang helmet, I'm a very New Yorker nga daw, and they can't afford me, kasi nga, no, New Yorker.
Yes.
Pero, yes, kaya talagang champagne-champagne na lang.
Yes, she's so mamahalin. Oo.
Pero talagang parang ano, no, nauhaw ba si FL? Napainom na lang, di ba?
Uhaw na uhaw, kasi friends naman pala sila.
Oo. Kaya may pag-alok naman pala, ay hindi nagtawa na sila.
Mm.
Pero kung babalikan nyo at ilang beses nyo papanoorin, yung mukha ni PBBM parang wala naman siyang nagawa.
Mm.
Tumingin na lang siya at tinawag na siya.
Sa left and right.
Oo, tinawag na siya sa stage para magbigay ng kanyang speech. Pero ayan nga, no, mga kabatang helmet, nakakaloka lang talaga kasi super trending pa rin. Yan, sa lahat ng mga social media platforms ngayon ang pag-inom.
Mm, 'di pa
Pero ito nga, videographer.
Ano?
Yung mga painom, di ba? Yung mga pa-shot puno.
Hmm. Oh.
Siyempre, yan, champagne nga daw.
Mm.
May budget yan.
Oh, eh, ano ngayon kung may budget?
Saan galing ang budget? Sa tax ba natin?
Sa kanila.
Sa kanila?
Mm.
Eh, ang pinapasweldo sa kanila, eh, tax natin.
Oo nga.
So, ang budget dyan sa mga pa-champagne, pa-shot puno, Galing sa tax ng sambayanang Pilipino.
Oo, Ano ka ba naman? Eh, sosyalan yon.
Kaya,
Kailangan painumin ng bisita.
magkano kaya ang nagastos dyan sa pasyat puno?
Eh bakit? Nanghihingi ba sila pag nagpa-shot puno ka?
Bakit? Nagbabayad ako ng tax. Taxpayer ako. May karapatan ako na malaman yan.
Eh, karapatan naman din nila uminom at painumin.
Ah, ganun. <laughs> Ganon, nakakaloka.
<laughs> Oo, karapatan nila yon. Kasi paiinumin ang bisita.
Eh, pero, ang budget galing sa sambayanang Pilipino.
Ano? Ano? Eh ano ngayon? Care mo.
Eh, syempre, may paki ako.
Care ko. Care natin lahat. Get over.
Oo, pero ito mga batang helmet ha, mag-ano muna tayo, commercial muna tayo, na dapat health is wealth.
Yeah.
Ingatan po natin ang ating mga kalusugan dahil nga yung sikat na newscaster, broadcaster, na si Mr.
Oh, sino yan?
Arnold Clavio.
Ah, si Arn Arn.
Yes, nagkaroon nga ng, eh nga, naano siya na ospital, at nagkaroon nga siya ng hemorrhagic stroke.
Mm.
So, parang may bleeding sa kanyang parte ng utak.
Mm.
Naku, videographer, no?
Mm.
Pero ayun nga, yan daw kasi lumabas dun sa resulta ng CT scan.
Mhm.
Pero ayun nga mga batang helmet, mag-ingat tayo. And lagi tayo mag-BP or kumuha ng blood pressure natin. I-monitor natin yan, lalo na sa lahat ng mga may maintenance. O, diba?
Yes. Yes.
Kaya ayan no, minsan itatakal natin yan, i-discuss natin yan yung mga ganyang klaseng uri ng sakit.
Mm.
Pero ngayon, chat-chat muna tayo.
Shot puno!
So, ayun mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay yung nag-helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!